Hey, what's up guys? For today's video is i-reveal natin kung magkano ba ang kinita ko dito sa Ads on Reels doon sa video ko na 1 million views. Since nag-notify sa akin si Meta na umabot daw yung video ko ng 1 million plays. Alright! Mamarites ko sa inyo, i-reveal ko sa inyo kung magkano nga ba ang kinita ng 1 million views sa Ads on Reels. Yung video mo kapag umabot ng 1 million. So, alright, wala nang paligoy-ligoy guys. Tara, tingnan nyo dito. Ayan, unexpected, diba? Bilang small creator, sobrang nakakatuwa dahil syempre, ang hirap talaga umabot ng 1 million views. Eh, kapag nag-a-upload ka nga is hindi nga halos makaabot ng 100 views. Alam mo, nilalangaw yung video. <laughs> Kaya eto, sobrang saya ni Inday. So ngayon, i-reveal ko sa inyo kung magkano yung kinita ko dito sa video na to. Ito yung video kung saan nag-trending yung tungkol kay Andrea. Syempre, nakitrending tayo, di ba? Nakimarites tayo, syempre. So, ayun. Hindi ko naman akalain na pumatok yung video na yun at umabot ng 1,049,779 plays or views. Tapos may 1,000 na viewers na nag-shares. Tapos naka-receive ito ng 10.4 reactions. So, di ba? Bonggang Inday! So, ito na, ito na, ito na. I-reveal ko na sa inyo kung magkano yung kinita ko. Ito lang. Bago yan. Akala nyo ha, malaking kinita ko doon. Akala ninyo, thousand-thousand na. Pues, mali kayo. Kaya ito, i-reveal ko. Ching! Ito ay umabot ng 16.95 US dollars. And then, magkano naman dito sa ating pera, sa Philippine pesos? Ito ay nagkakahalagang 941.63 pesos sa rate ngayon. Diba, imagine nyo, tingnan nyo guys. 1 million views sa Ads on Reels. Ito ay kumita lamang ng 941.63 pesos. Akala nyo, diba, thousand-thousand na yung kinita natin. Kaya ito, nire-reveal ko na, di ba, mga ka-small creator ko dyan, oh, di ba? Oh, <laughs> pahirapan talaga. Akala nyo ang laki ng kinikita dito. Hindi pala talaga, no? So, dun sa mga na-monetize na, of course, alam nila yun kung paano yung kitaan. So, syempre, like us, na hindi tayo sikat, na small creator lang tayo, halos walang nanonood sa atin, talagang kulelat. <laughs> So, ayan, napakaswerte na natin at nakitrending tayo dun sa issue na hiwalayan Kathleen. So, ayan. Ay, Kathleen. <laughs> KathNiel. Charot. <laughs> Ano ba yan? Mali-mali pa yung sinabi natin. So, alright guys, yun na yung inimarites ko sa inyo. So, ito na yun.
So yun na, ni-reveal ko na sa inyo. I hope na naliwanagan na kayo na hindi pala ganun kalaki ang kitaan dito sa ads on Reels. Okay lang yun kung sikat ka, yung every time na mag-upload ka, na pinipistahan yung mga video upload mo. So, madali lang talaga ang pera pag ganun. Ipagkatulad naming small creator. <laughs> Yun. So, yun na muna ang iminang marites ko sa inyo. Kung tinapos mo ang video na to, maraming maraming salamat. We'll see you again for my next video. Babush!